Yes, yes, yes. Hello, hello, hello guys. I'm here dito sa amin sa Pangasinan. Hello, hello. Good morning, good morning. Another vlog. So don't forget to subscribe my channel. Yes, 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 yo. Ayan guys. Again, again. Nakabalik kami dito sa amin sa Pangasinan. So ayan guys. Ayan siya. Like puno-puno. Ayan. So makita natin ang puno-puno at nagtatabas tayo ng mga dahon, sanga ng mahogany. Ayan guys. Okay. So, ayan tayo. Travel, travel again. Kung anong itsura dito sa likod ng Dumpay sa aming lugar sa Pangasinan. Ayan guys. Ayan siya. Ayan, may nagdadamo. Masipag yung si shout out kay Kuya Junior Pitalver. Ayan. Siya yung nagpupulot, nag-aayos dito. Kasi ang aking asawa na si Jerry ay meron ng may sideline lang, sideline na work. Ayan guys, ikot ko kayo. Ayan. Ayan guys. Ayan, ayun na naman. Nakabalik na naman tayo dito sa aming place. Go, go, go. Shout out, shout out dyan sa mga nanonood ng vlog na to. Ayan. Good evening, good evening everyone. Good morning, good morning. Kung ano man na araw na meron sa inyo. Ayan. Guys, ayan siya. Alam nyo guys, yung ating na vlog na poso, ninakaw dito sa aming sa likuran. Grabe mga tao talaga, no? Hindi natin ma-expect na yung katagal-tagal na poso ay ninakaw. Grabe talaga. Ayan. Ayan guys, ayan. Doon nakalagay ang ating poso. Doon sa may ano na yun, yan. No? Ayan, no? Okay, nawala na ang ating poso. Ayan, at mga mangga ang may nakuha kami, mga Indian mango. No? Avocado, wala pa guys. Ayan. Ayan guys. Right, so, ayan.
Okay, sandali lang kami dito. So, dumating kami ng Friday morning, and then this Sunday morning, kami aalis na sapagkat marami tayong mga duties and <laughs> responsibilities <laughs> dito sa pagdating namin sa Kulong. Ayan, may practice kami ng sayaw para sa <clears throat> anniversary. Hindi anniversary, hindi. Batch 96 ng mga tinuro amin sa high school sa Meycauayan College. Ayan, may practice kami this Sunday afternoon. And of course, team promotion ng Kuroda this Sunday, June 2. Yeah, June 2. Okay, so sa mga ating mga mag-host ay si Master Warren. Ayan, nandyan si Yams. Yams, yes, Yams. Saka si Merle Stani. Hello, hello dyan sa mag-host for this Sunday. Ayan. Ayan, guys. Yan ang aming place. Ikot-ikot tayo. Ayan. Di tayo nakapag-vlog kahapon dahil busy. Ayan. Ayan. Ito yun, guys. Ito may puno. Okay. So, may nakuhang kawayan. Ayan. Yan tayo, guys. Ayan. Ito yung ginagawang nganga. Ayan. Atsuete. Ano, ang dami ng ano, dahon. Kinalbo nung nakaraan ng pagpunta namin ngayon ay ano na siya, marami na siyang dahon. Next time makita natin ang bunga. Okay. Ito naman pinutol itong malaking puno na to ng sampalo kasi nakakaistorbo sa bubong pag bumabaksak yung kanilang mga dahon sanga. So ayan na siya, marami na naman siyang dahon. Start na naman siyang lumalaki. Ayan, pinuputulan yung mga sanga ng mahogany. Okay. Ayan. Yan ang aming lugar. Hanggang doon pa. So, ayan guys. Wow. Well, yan. Okay. So, lipat tayo doon. Ayan. Siyempre, may hindi mawala ng mga puno ng saging. Meron kami konting niyog lang. So, almost dito ay mahogany. Ito yung kubo-kubo-kubo. Nasira na ng bagyo. Kaya dati marami kami mga tanim, ampalaya, bataw, sili. So, pagkatag-ulan at talagang binaha rito ay wala tayong magagawa. Kasi yan ay unexpected na mga Ng unexpected na mga pangyayari. Yan, buti na lang meron pa tayong ampalaya. Yan. Ulam nila for today is munggo. Ayan, guys. So, sa banda doon, ayun, hindi na makita ngayon may puno sa tree. Ayan. House tree. Ayan, guys. Ayan, dito kami nagmadyong <laughs> kahapon kasi napakainit. Ayan, dyan ang madyong place ni tatay. So, para hindi namin marinig ang kanila mga pong, pong, pong. <laughs> At saka safe sila para sila ay hindi mahuli. Ayan, meron pang mga lalaking puno. Ayan, ano, puno ito ng sampalok. Ayan, ginawang upuan. Ayan. Go, go, go. Ayan. Guys, ayan. Galing, maganda dito, malilim, malamig sa pwesto na to. Ayan. Okay. Ayan, guys. Ayan. Ito. Ayan, duyan, duyan, duyan. Ayan. Cute na. Pinaglalaruan ng mga bata. Lalo yung apo ko. Ayan. Guys, yun ang likod namin. Ayan. Okay, go, go, go. Right, right, right. So, ayan. So, na-tour ko kayong muli sa aming lugar dito sa Dumpay, Pangasinan dahil umuwi kami last May 31. Ayan, guys. Andiyan pa rin ang mga malunggay. Marami na uling mga sanga-sanga. Ayan. So, ayun. Yun ang pinaka main house. Ayan. Ayan. Basta sa likod, eto. Meron din daan doon sa likod. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Ito yung bahay ng Ate Gemma ko. Ayan. Ayan, dyan. Ayun na yung madyungan. Dati may kambingan kami, guys. Kaya lang, ayun, namamatay mga kambing kahit baboy-baboy dito, no? Mga baboy. So, ayan. Pauwi na kami, guys. Ayan, ano? Ayan. So, thank you. Alright na.
Kusina. Tapos dito kami nagluto. Ito. Kusina namin, guys. Okay, so wala na si tatay. Ito yung kanyang kwarto.
Oh, tatay, paalam na.
<laughs> Tay, ayan, tay, paalam na. Go, go, go. Yan, yung aming sasakyan. Madilim, madilim. Okay, ito yung bed ni tatay. Ano? Bed ni tatay na ginamit niya. Ayan, guys.
Dada. Dada.
Yes, bye.
Tayo sa bahay? Sa bahay?
Bye-bye. Bye-bye, everyone.
Ulit?
<laughs> Ayan. Ayan na. Bye-bye na dong, bye. Yes, thank you, thank you, thank you very much for viewing and watching my vlog for today. So, ayan, bye-bye. It's bye-bye time. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Ayan, bye-bye.